Maayong adlaw kanyang tanan. Ngayong araw nga na to ay tinanggal ko na po ang mga kurtina dito sa ating mga cottages kasi nga nasisira na siya at kung ano-ano na lang pinagagawa dito ng mga guest na iba, yung ibang tambay, hinihila, tinatanggal yung ganito, tinatanggal yung ganito, napupunit. Ewan ko ba, nainis na talaga ako. So hindi na siya kaaya-aya tingnan, hindi na siya pangit na talaga siya tingnan. So, pinagtatanggal ko. Kita niyo naman paano tinali-tali, tapos hinila-hila siguro yan ng ganyan-ganyan. So, hindi sila masyadong careful sa kanilang mga tinutuluyan. So, tatanggalin natin siya kasi nga medyo pangit na nga po siya tingnan kagaya ng mga kumukuha ng kurtina. Ayan po si Amanda at siyempre si Oyong, ang napakaganda. O, siyempre pangit din yung kumukuha. So, tabla-tabla na lang to. Ayan po, tatanggalin natin yung mga kurtina para kahit paano malinis na po siya. At syempre, after ng mga kurtina dyan sa cottage, pinalinis ko na rin po ang ating mga gilid-gilid ng kanal at syempre sa paligid ng ating mga ano tawag nito, lupa dyan sa gilid-gilid. Ayan po si Puloy at saka si Bimboy. Sila po ang naglilinis. Sila po magkapatid. Kilala niyo naman po si Puloy at saka si Bimboy. Ayan po ang naglilinis ng ating kanal para mas maganda at kaaya-aya naman siya kasi para iwas ahas. Ang bilis kasi tumubo ng mga damo dahil sobrang lakas ng ulan. And speaking of ulan, umulan na nga po siya kaya ang himbing ng tulog ng aking alaga na si Mumay at ang kanyang mga anak na si Maymay, si Moymoy at si Panda. O, di ba? Ang sweet-sweet nilang tatlo. Ayan po si Panda yung may black kasi mukha siyang panda. Si Maymay naman po yan kasi siya lang yung babae na kamukha ni Mumay. At yung isa naman ay Moymoy, kamukha naman po ng tatay niya. Ayan po. At ito na nga, malakas ang ulan. Habang umuulan nga po ay nagpapagawa po ako ng aking pilikmata at syempre ng aking kuko. Ayan po ang aking beshi na si Iring, ang aking batch. Ayan po, malakas po ang ulan at nagsiuwian na po ang ibang mga guests kasi naligo po sila sa ilog kahit malakas ang ulan at syempre mabaha po siya. Naligo pa rin siya pero delikado po yan pero hindi naman masyado. <laughs> Sayang nga, plastar-plastar ako habang ang sakit ng aking paa. Oo, habang si Ma'am Gigi ay nagpe-flex ng kanyang buhok na mukha talaga siyang, hindi ko alam kung kalaban ba siya ni Kurapika o ewan ko. Ayan po, ang aking mata ay nilalagyan po ng pang, ewan ko ba. At ang dami po nating guest ngayon. Galing po yan sila sa Laguindingan na kung saan nanalo po sila ng contest ng, hindi ko alam kung street dancing ba yun o hindi ko alam. Basta baga mananalo po yan sila at yung iba, ayan po mga Laguindingan o Bubuntugan. Hindi ko na, basta grupo-grupo yan sila kasi guys, kaya ibang grupo yata sila. Basta may mga grupo po dyan na ayan po ang mga, ewan ko, basta grupo-grupo yan sila guys. Ibang grupo yata itong mga nandito, ibang grupo din yung mga nandito. Basta grupo-grupo po yan sila, bahala na kayo dyan. At nagbabanding sila sa gitna ng ulan. Ingat-ingat lang kayo siya, baka mamaya may kidlat dyan guys ha. So ito na nga po yung iba, naliligo at syempre nagluluto ng kanilang mga ulam, mag-ihaw-ihaw. At meron din nagbibilyard dyan sa ating gilid. At syempre, ang ating ibang mga guests ay naulanan nga dyan sila sa may cottages. At aba, model naman si Justin. Oo, ang kapatid naman ni Joshua. At meron tayong mga naka-A houses ngayon guys. At ito nga sila ni Mother, nagse-celebrate po sila. Ang sarap na kanilang kinain. Sila po pala ay nag-overnight, so kinabukasan pa po sila umuwi. And hindi, Ay, sakit ng panga ko. Ito naman po ang ating mga boys. Oh my God, ang lalaki. Nakausli ang kanyang chururot. Ito naman sila, dito naman sila banda sa may ano, ilog na naliligo. Hindi naman masyadong malakas ang baha dyan, guys. So, yellow lang siya kasi malakas ang ulan doon sa bukid. At ito naman po ang ibang mga guests. Thank you so much for coming here, guys. Pag Saturday, Sunday, guys, ganito talaga ang itsura sa farm, guys. Saturday, Sunday lang naman ang medyo maraming tao dito. So, pag gabi rin ng Saturday, may mga naka stay din dyan ng overnight sa A-house, guys. At siyempre, meron tayong mga nagigitara-gitara dito, guys. Meron tayong mga singers na mga bisita. At meron din tayong mga nagbibilyar doon sa ating kabilang table. So, ayan lang po ang gagawin niyo dito pag pumunta kayo sa farm. Ganyan-ganyan lang, bonding-bonding. Gusto pong mabidyoke, meron din kayong videoke. At meron tayong mga nagiinuman dito na sila ni Kuya. Oo nga. Oh. Hi, Kuya. Masarap yung nakaitim. Charis. Ayan. Parang paulit-ulit yung video ko na to. <laughs> Speaking of paulit-ulit, andito naman paulit-ulit yung aking baby shark na si Kano. Binabantayan niya ako kung iti-take out ba niya yung mukha ko o hindi. <laughs> Parang natutulog lang. Ganyan talaga ka-sweet si Kano, guys. Binabantayan niya ako. Siya nagsuggest niyan para magpaganda ako kasi medyo mahirap daw habulin ang kanyang beauty. Charot lang. Ito na nga po at pupunta tayo doon kasi si Ma'am Gigi po ang nag-video nito, guys. So, enjoy na lang po itong video nito, guys, kung ano mga kaganapan dito sa farm. Medyo mahaba-haba po, guys, at ang sakit na po ng panga ko at pang ilang voice over ko na to, pang-apat yata o pang lima ngayong gabi. Dis oras na po. So enjoy na to video na to, guys. Maraming maraming salamat for watching and mahaba-haba pa po to, guys. 12 minutes kasi to. So kayo na po bahala. Sana mag-enjoy kayo sa panonood dito and huwag niyo pong kalimutan i-share po ito or mag-comment kung ano pong gagawin ko dito sa farm, anong ipatatanim ko, kung ano po pong ipapagawa dito sa farm. Basta sa kung ano mo pong i-suggest niyo, kung kaya ko po, gagawin ko po. Thank you so much for watching and thank you so much for coming, guys. Thank you for celebrating your holiday here in Hinaguan Nature Park. Maraming maraming salamat din po sa binigay ninyong ulam sa amin. Thank you so much sa humba at ano ba yung binigay nila? Humba, basta at lumpia. Meron pa yon, basta bahala na kayo, guys. So ayan ang ating mga guests. Thank you so much for watching. Thank you, thank you. Napagod na ako. May mga naglalaro pala doon. Uy! <laughs> Parang ang sarap ng mga lalaking ito pero mga bata pa, baka mamaya ma-pearly shell tayo. So may mga naglalaro din dyan ng basketball, guys, pero sira po ang ating ring, so bahala na kayo. Thank you so much for watching. Enjoy the rest of the video. Bye bye!
Pinapakuha lang ni Brenda yung video para daw ano, mailagay niya sa vlog. Hi, kaway kaway!
Hala.
Hi! Uy, mga ba...
At meron kaming money.
Only love can hurt like this.
Hello. Hi.
Hello po.
Ha? Bangko? Daghan. Hello. Bye.
Hi. Hi. <laughs> Hi. Ay, tamad. Ah. Yan. Ah, diba? Ako man yung voice over. Ano sa pang patahi, be? Wow, kare-kare. Ito, para sa pansit. Ah, sada. Smile Dayan. Ah!
What are lights?
Ayag man. Hindi ko video na yan. Hindi nga ako nang hugas sa nakuban diha.
Ito sa naghuhugas.
Over ko na ako na pangdaot ko.
Ano, 10 seconds, sir.
Kain! Woo! Was to was. Chest to chest. Thank you, Melmar, for cooking. Ulam for tonight. First time magkare-kare dito sa Farm with pansit bulate.
Farm.
Yan. Ay! Oh, di ba?
Bulate dito sa kanila.
Hindi. Kulo na gamura bulate man doon. Kain na kami, guys. Ooh, diet for tonight. May camera kasi. Woo! Early dinner pa eh, para sa early duty nila. Ah! Ayan. Thank you so much, Lord. Thank you so much, Ate Macy Mazo. Ah! Makawalaga ng abay. Gatay.
Na nawala na kayo.